Good morning, good afternoon mga kajang. Have a nice day. Welcome to my channel. Ayan mga kajang, mag-iikot tayo ngayon mga kajang. Ayan, medyo ayan, kumukulog, umuulan. <laughs> Pero iikot tayo ngayon. Rain or shine tayo mga kajang. Ayan, samahan niyo ako mga kajang. Iikot tayo ngayon. Ayan, ready na si Tortora. Ayan. Ating pandigma. Ayan, ating timbangan. Mga kajang. Ready na ang ating Tora-Tora. Ayan, samahan niyo ako mga kajang. Ayan. Let's go. Ayan, mga kajang, ikutin natin yung mga suki natin dito. Ayan, pasok doon. Ayan, hinahantay na tayo ng mga suki natin dyan. Ayan, samahan niyo ako mga kajang. At yan, tumila na yung ulan. Ayan, sana hindi na umulan. <laughs> Kanina, lakas ng ulan mga kajang. Ayan, makulimlim pa rin. Sana hindi muna umulan. At makapuno muna tayo. Ayan, samahan niyo ako mga kajang. Puntahan natin yung mga suki natin dito. Rain or shine na to mga kajang. Rain or shine. <laughs> Wala nang atrasan to. Ayan. Ayan, let's go. Ayan, ayan si madam, suki natin. <laughs> Ayan, ito mga plastic. Ayan, dito tayo sa mga suki natin. Mabuti pumila ng mga kajang. Ayan. Ayan, mga bote. Ating suki andun sa dulo. Bayaran na lang natin yan. Ayan mga kajang, papunta tayo dyan. Ayan mga suki natin dyan sa looban. Makuha natin yung mga ano dyan, kalakal. Mga suki natin. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Ayan, fourteen si Boboy, nabuti.
Ayan. Sinsya na, marami tayong ano, pupuno tayo. Ngayon lang tayo kasi umulan kasi. Dapat kanina pa ako eh. Umulan eh. Dapat umikot na ako kanina kaso umulan. Kaya hindi tayo nakaikot kaagad. Ayan, may mga kalan sila ito. Kalan. Ito mga lata, plastic. Ito, ibibenta na daw niya ito. Ano, patungan na bakal. Ayan. Ayan si Buboy oh. Oh. Kaway Buboy! Kaway! <laughs> Malungkot si Buboy. Kalakal ni Buboy oh. Buboy, dami mong kalakal Buboy. Ayan, kalakal mo. Ano pa, kalakal pa. Ayan. Yung mga suki natin dito.
Ano siya eh, yung
Ayan, mga suki natin. Ayan, sa mga suki natin. Ito pa. Mga suki natin. Ito yung sa'yo, madam. Bilangin natin. Oo, sige, kukunin ko. Kukunin natin yung bakal. Balikan natin mga kadyang, yung bakal na patungan. Ibenta ng suki natin. Buti, wala nang ulan mga kadyang ko. Ayan, ayan, ang tapat ng ano namin, Puregold. Yan, medyo basa yung kalsada. Ayan, ito na. Buhatin na natin ito mga kadyang. Ayan, mga kadyang, tapos na tayo dito sa ano, dito sa street na to. Papunta tayo dun sa kabila, dun sa kabilang street. Tatawid tayo dito sa mga ano dito, kabahayan. <laughs> Ayan mga kadyang, samahan niyo ako. Ayan, ito yung mga nakuha natin. Ayan, may mga bakal tayo. May bakal, ayan, sari-sari, mga plastic, bote. Ayan, may mga karton. Ayan, let's go mga kadyang. Lipat tayo dun sa kabilang street. Kabilang street. <laughs> Oo. Ah, oo nga, ha? Oo nga. Di ba ako puno? <laughs> Ah, papunta tayo doon mga kadyang. Suyurin natin yung mga suki natin dito. At uh, nilal malamig panahon, matutulog ang iba. <laughs> Matutulog. Ayan. Ayan, punta natin dito. Gisingin natin mga kadyang ang mga natutulog nating suki. Ah, mga ano mo? Ah, ano na?
Punta natin yung suki natin. Oo. Oh. Ay, tatabi lang ako saglit. Tatabi lang. Ay, muna natin yung makina natin. Ah, ano? Yung mga ano mo yan? Kayamanan mo. Yung mga kayamanan mong tinatago. <laughs> Mga kayamanan. Ay, ang dami. Oh, dami ah. Oo, oh, ang dami yung isang sako. May mala. Dati nagbibinta ka sa akin, wala pang kalahati eh.
Tatagal-tagal mo ba naman eh?
Oh, tagal-tagal. Lagi, lagi dadaan ako sa iyo, wala ka naman. Uy, dami plastic. one point five. Oh. Ayan, pili natin. Puro plastic. Kaya mga kadyang, punta natin yung mga suki natin dyan. Sa looban dyan. Matagal na tayo hindi umikot dito. Saka dito. Yan. Sa looban dito. Punta natin mga kadyang. Ayan, samahan niyo ako. Ayan, malapit tayo makapuno. Kunting ano na to, dagdag, puno na tayo. Ayan, hindi pa tayo abutan ni Haring Ulan. <laughs> Ayan. Let's go. Ayan, patong-patong na kasalanan natin sa mga suki natin dito. Ayan.
Ito kaya magkano ito?
Hmm. Ay, kanina yan. Ah, sige, kaya mo lang muna. Ayan. Ayan, saglit lang.
Nakita ko yung tawagin mo.
Oh. Ba, ah, bakal.
Meron pa.
Aray, naipit ako. Naipit. <laughs> Naipit ako ng bike. Hmm. Ito pa, meron pa doon. Ayan, dami na oh. Oh, tambak na yung kalakal eh, suki natin. Sako-sako na. Hmm. Hmm.
Hindi pa nga niya kinukuha.
Hmm. Ayan, okay. Ito, ang dami kalakal. Ayan, sako-sako pa mga karating. Oh, okay, okay na kasi.
Itim na sa sunod.
Eh, ano muna sa, ilagay muna nito, kukunin ko lang yung sako ko ha. Kukunin ko lang yung sako ko. Ayan, pakihawak lang.
Wag, tingnan niyo na yun, tay.
Ha?
Message ako sa'yo, nag-hintay.
Hindi, baka gamitin nyo. Ay, hindi na. O, sige, sige. Ito na lang timbangan natin. Timbangan na lang natin ito. Sige.
Ayaw mo ito?
Ayan, mga suki natin. <laughs> Ang dami mga kalakal doon sa dulo. Meron po. Sako-sako pa na doon.
Tama na siya doon na. Daw.
Ang dami bote naman ito.
Dami, dami mga lata, plastic.
Dahan-dahan tayo madulas.
Ayan, sako mo boss eh. Ayan, papunta tayo dyan sa dulo mga kadyang kasi marami pa tayong suki dyan.
Isa?
Ayan, sana mapuno na tayo dito. <laughs> Ito pa, nandun pa yung kalakal sa gilid, yung mga bakal, bike, mga karton, plastic. Ayan, mga kadyang. Timbangin muna natin to. Let's go. Ha.
My God.
Ilayo mo boy, para ano natin. Ayan. Tayong bote. Ayan. Basang-basa na dito sa ulan. Punta natin si Suki nandun, nag-antay pa sa atin. <laughs> Ito, may karton pa tayong hakutin. Ito, tsaka doon, meron pa doon.
Twenty-three.
Ha?
Twenty-three.
twenty-three? Ah, sige. Ayan, nandun sa taas. So, kinukuha yung ano, kulungan ng kalapate. Ayan. Pero nakukuha naman yung mga kadya. Nakukuha naman yung kulungan ng kalapate. Alambre.
Saan mo bibili kami?
Dahan-dahan to, layo ka. Madulas ka. Baba ka muna kasi. Baba ka muna.
Dandahan boy, kay alambre yan, mga kalawang yan. Ayan, alambre.
Ano to?
Ah, bakal yan. Bakal, pasok sa bakal yan. May bakal kasi yan sa gilid. Ayan. Pasok sa bakal. Dandahan mo boy, ano, alalayan mo. Ayan.
Dito kaya dyan, sa kabila.
Baka mahulog ka dito. Bulok na yung ano dito.
Dito sa kabila, sa kabila ka.
Huwag ka dito nga apak, kay bulok na yung ano dyan, oh, yung kahoy. Mahulog ka dyan. Ayan. Mga kadyang, binababa yung kulungan ng kalapate. Eh, ibibinta na sa atin.
Sige, wait lang. Wait lang, uy.
Hop, alalay, alalay. Hop, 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 hop.
Tawag ko.
Okay.
Hop, alalay, alalay, alalay. Baka ko dyan eh. Hop, oops. Kalawang, kalawang.
Magkano lang yan?
Bagsak ko, bagsak ko, hop. Kalawang. Uy, ayan, Miranda, puro kalawang.
Tanggalin ko na itong kahoy.
Ha? Ayan, kalawang, kulungan ng kalapate. Tagal na yan doon sa taas. Tagal na.
Di, ngayon ano lang yan, kakatanggal ko lang na ito.
Ah, uh, sige.
Ayan o, malaki yan.
Timbangin natin. Tagal lang. Dahil bote. Ayan, puro bote.
Bote ka mantika.
Diba, sukay natin. Ayan. Ayan, yung mga sukay natin. Nag-alala sa atin, kaya matagal tayong hindi umikot. <laughs> Ang dami pa yung kalakal. No? Nahirapan tayo mga kadyak. Umuulan ng kalakal dito. <laughs> Ayan mga kadyang, puno na tayo. Ayan, dami nating kalakal. Ayan, mga bote, plastic, lata. Ayan to, may mga bakal tayo. Ayan, uh, cartoon. Ito pa. Ayan, mga upuan, balde. Meron pa tayo doon mga kadyang. Ang dami pa doon. Hakutin natin. Hindi natin maubos. May mga bike pa tayo doon. Ayan, mga karton, plastic. Ayan, kukunin pa natin doon mga kadyang. Ayan. Ayan. Samahan niyo ako. Let's go. Marami tayong kalakal. <laughs> Umuulan ng kalakal yung mga kadyang. Ayan, let's go na. Let's go. Wala, nasa school pa. May event kasi sa school eh. Kanina, kang, kanina pa nga yun, o pang, di, pang umaga. Kaso may event sila eh. Event. Ayan, mga suki natin. Ayan, suki natin. Oo, oh, suki. Ayan, mga suki talaga natin yan. Mga ano yan. Oh, okay nga nga. Kamay ka na, Boboy. Makita ka sa premiere. Ayan, oh, ayan. Ang premiere si Boboy. Oh, cute ni Boboy, oh. Ayan, oh. Okay ha. Manood ka sa video ko ha. Matagalan, matagalan talaga tayo kasi napakaraming kalakal dito. Oo. Ayan, bilangin natin kasi, bilangin natin. Okay, lalagay mo. Ako na, ako na bahala, bibilangin natin. Mga bote. Ayan, mga kadyang, ito sa street na to, mga suki natin. Ito pa, mga plastic. Ayan, yung sidecar natin, puno na tayo mga kadyang, sa dulo.
Gaipon ng gaipon.
Ayan, mga kadyang, timbangin muna natin to. Kasi last na to, kasi puno na tayo. Maka, makakauwi na tayo. Ayan, let's go. Ayan mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan, punong-puno tayo mga kadyang. Ang dami nating nakuha ang bakal. Ayan, mga kulungan ng kalapate. Ayan, mga patungan. Ito, mga kapuan. Ayan, dami tayong mga bakal dyan. May mga bike tayo dyan. Ayan, mga bike. Ayan, mga kalan, mga panggas, pang langis na kalan. Ayan, mga appliances, meron tayo sa loob. Ayan.
Dami ah, kuya.
<laughs> Oo nga, dami. Ayan. Uwi na tayo mga kadyang.
Thank you for watching mga kadyang.
Ayan, bye-bye na, bye-bye.
Please subscribe my YouTube channel.
Thank you for watching. God bless.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang.
Bye-bye.
God bless. Bye-bye.
Tayo, pauwi na. Ayan, panahon natin. Maganda, nakisama sa atin. Hindi tayo inabot ng ulan. Ayan. Very good. Napauwi na tayo mga kadyang.